Ngayong araw ng Biyernes, February twenty-three, twenty twenty-four, patuloy pa rin po ang epekto ng easterlies o yung hangin galing sa silangang partikular sa Pacific Ocean. Ito pa rin po ang nagdadala ng mainit na panahon sa malaking bahagi po ng bansa at mga pag-ulan pa rin sa bahagi ng Mindanao. Samantalang northeast monsoon naman o amihan ay unti-unti pong umiihip sa bahagi ng Taiwan. At inaasahan sa mga susunod na araw ay bababa pa ito at unti-unting lalakas dito sa Luzon hanggang sa kalagitnaan po ng susunod na linggo. Base naman sa ating latest satellite animation, wala po tayong bagyo o low pressure area na minomonitor at mababa rin po ang tsansa na magkaroon tayo ng weather disturbance hanggang sa katapusan ng buwan na ito. Sa ngayon, pinakamaalon pa rin sa may extreme northern Luzon hanggang tatlo at kalahating metro sa pag-alon po yan dahil sa unti-unting bumababa ang northeast monsoon. Habang banayad hanggang katamtaman ang mga alon sa natitirang baybayin po ng ating bansa. At tulad po ng nabanggit ko kanina, habang bumababa ang ating northeast monsoon, posibleng malaking bahagi na rin po ng northern Luzon at ilang baybayin ang sa may eastern side ng central southern Visayas ang magkakaroon po ng mga pag-alon hanggang sa kalagitnaan ng susunod na linggo. At yan muna po ang magiging lagay po ng ating panahon ngayong araw na ito.